Ladies and gentlemen, are you ready?
Yo, what's up, what's up mga kakalabots? For today's video, gagawa tayo ng chicken oil. Umiinom ba kayo nun? Huwag nyong gagawin nyo, masama yun sa heart. So, meron na tayong mga nakat na mga chicken skin dito. Lalagyan lang natin siya o bubudburan natin siya ng Himalayan salt. O kahit anong salt, okay lang. So, ayan, gigisahin lang natin. Kusang lalabas ang ating oil o natural oil ng chicken na to. Ayan, oh, kung nakikita nyo. So, gagawin lang natin siya, papabrownin lang natin yung chicken skin para malasa. Pagtapos guys, siyempre, kukunin nyo na pagluto na yung chicken skin. Pero gumamit kayo guys ng ano nung salaan, strainer. Ito kasi inisa-isa ko, wala kasi akong strainer, hindi ko nakita. So, okay lang naman, kasi konti lang naman eh. Ayan na guys, nakaw, kasarap din tong ulam eh. Paborito ko rin to. Sawsaw sa sukang ano, maanghang. So, after nan, ito, yung ating oil na nakuha, lagyan lang po natin ng dinikdik na bawang. Para may aroma siya, para may bango. Yan. Tapos, lalagay na natin yung ating annatto seeds or annatto powder. For today's video guys, annatto powder ang nilagay ko. Ayan. Tapos, konting kulo lang, halu-haluin nyo lang. Kumbaga, pangkulay lang siya guys ng ating chicken oil. Yan. Style. Napakasarap to guys sa ano, yung panglagay sa mga chicken pastel, yung mang inasal, sa mga lugaw, gano'n, sa mga soup. Pwede rin siyang pang ano, panggisa-gisa. Kasi malasa na nga siya eh. So, ito na yung ating mga nasalang chicken oil. Salain natin siya. Siyempre, hindi natin kailangan yung kung ano-ano man dyan eh. Yung oil lang talaga ang kailangan natin. Yan. Tapos, syempre, ilalagay na natin siya sa yayamaning lagyanan. Ayan, oh, nakikita nyo naman yung lagyanan ko dyan. Kaso, hindi ko siya nailagay guys kasi maliit lang yung nguso niya eh. Kailangan may ano siya, yung embudo. Eh, wala akong makitang embudo. Kaya hindi ko siya nalagay. Pero at least, naipakita natin kung paano ang procedure ng paggawa ng chicken oil. Ayan guys. Napakasarap niya, ang bango, ang sarap sa kahit sa mga kanin, itatapis nyo lang, tapos lagyan ng konting garlic sa ibabaw. Nako, ang sarap na. Pwedeng pang business at lalong-lalo sa pangkain sa bahay. Thank you guys for watching. Thank you, thank you, thank you. God bless po sa lahat.